Pinapaalam ko po sa lahat ng alagad ni Filter na meron na pong panibagong patakaran. Una, bawal na pong gumamit ng filter ang edad forty pataas dahil dumadami po ang nai-scam. Dahil hindi lang daw po pampakinis, pampaganda ang ginagamit nila dahil kahit pampabata ay ginagamit na po nila. Kaya kahit uugod-ugod na ay nagmumukha pa rin teenager. Kaya marami po ang nai-scam. Pangalawa, bawal na rin gumamit ng filter ang mga kulang ang ngipin na mahilig mag-smile dahil wala pong available na ngipin si filter. Tatlo, bawal na din gumamit ng whole body na picture para sa filter dahil nahahalata po na nagfi-filter kayo. Dahil ang filter ay para lang sa mukha, hindi nakasali ang katawan. At ang pang-apat, siguraduhin daw na kung nag-a-apply kayo ng filter ay hindi nadadamay ang inyong background. Ang hindi susunod sa patakaran ay hindi na muli makaka-install ng filter. Maraming salamat po.